Sa UN sa Manila.
Oh, wala yan.
Uy!
Mag-alala, nagmamadali na si Tito Islam. Tumayo na eh.
Maya, maya, nandiyan na yan.
Diyan na yan. Gutom?
Sarap, Zayn. Gusto niya, tita. Hindi po, tita.
May ano, ano ko ron?
Tawel.
Mag-ano ka ng kahit
Binaliktad pa.
Bayabas, pwede rin. Sa uric acid na, ayun ang mga nakakababa ng uric acid.
Sakay mo.
Ayun ang ng mga
Sakay.
Mabiglang pigain.
Ganda ng panel nito ah.
Biglang Walkman tara.
Pati pink na. Ang ano na lang yan, opposition nagtulungan na. Nandiyan nakaupo na si Diokno.
May ano dito eh, squirrel.
Kung hindi lang kay Marcos yan. Hindi ka pinapasok yung bago nanalo muna hanggang
Parang pipis ko talaga.
Grabe kasi, ginawa na lahat ng lolo para sa'yo, ah.
Pa. Dito.
Si Go, si Go.
Inadjust na sa'yo lahat ng lolo.
Dito. Mahangin siya dyan. Clearing.
Clearing ah.
Yan matira. Yan matira.
Ganyan yung duyan sa bahay, di ba pa?
Lice.
Ma.
Lice.
Zayn. Zayn.
Mommy, lice. Daddy, lice.
Oh, ito.
Daddy, lice.
Ayaw ita pa. Ayaw.
Katulad ng pineapple.
Ako kayo dyan. Takot din yata sila kay Sarah eh. Para kayo Sabi, painumin mo ng alak eh. Oo. Nainitan baka na inubusan mo.
Oo, kasi pag in-order ni Marcos, pag in-order ni Marcos siguro,
Hindi nga nila papasumpain eh.
Eh, huwag ka na daw mahiya. Kunin mo na yung manok.
hugutin mo na rin para kumpleto.
Para kompleto na. Para kompleto na. <laughs>
Huwag ka na mahiya, Wendy.
Eto na, may tanglad, oh.
Lubos-lubosin mo na.
<laughs> Lubos-lubosin mo na daw, sabi ni Tito. <laughs> Kunin mo na, nahiya ka pa. Kunwari ka pa dyan. Bigyan ako ni Papa Atis. Ayan.
Oo, sa puno pa.
Eh, sabi mo,
Ginagawa mo. <laughs>
isang puno.
Uy!
Isang puno pa naman.
Grabe ka.
Basta may ugat nga eh. Matatanim na yan, may ugat yan eh.
Ano nangyari dyan?
Hindi, kailangan isang puno.
Zayn!
Yan, isang ano na yan. Kaya na itanim doon.
Atay, nabuhat.
<laughs>
Maraming malunggay dun eh. Yung papaya na kailangan, wala kami papaya eh.
Nangangamoy na yung tanglad mo, Wendy, ah.
Nahiya pang kunin yung manok. <laughs>
Manok na lang. Nangangamoy yung tanglad, parang feeling ko may sinabon na.
Hinahanap pa yung manok nasaan.
Tara.
Yun na di, oh.
May manok na ako nakakulong doon.
Updated lahat eh. Sarap yung tabo ng
Hinampas ko ng kapag pagkain ko, inupakan ako, hinampas ko, nihato ko na naman. Ay, lalaki. Babae na naman, ulupit babae pa rin.
Yung sa atin, di pa nasabong.
Akala nasabong na.
Na ano ulit? Inabot ng cut-off, tawang pilitin, baka makalo.
Mahirap pa yung
Oo, paistinikitin.
Bakit may cut off? May cut off pa sabong, tiklaw?
Mga hapon.
Zayn, Zayn, labas.
Pilitin.
Blue, blue.
Parang ano, parang 7 seater.